Ini nagaguba diri. Mao ni ang Barangay Esperanza, Loreto.
Katahan na Esperanza.
Oh, Esperanza. Ligon kay lang si Wal, wag yun maunsa oh. Kaso lalagpas ang tubig dire, no. So wala kay damage dire. May Barangay Esperanza. Murag gutom naman tayo ni. Sama ni.
Kampintak.
Asa ta, kampintak ta.
Tayo nga naglinaw ni.
Malinaw?
Linaw.
Oh, linaw. Sir! Oh, tubig ra sini dako diri. Pero mga balay wala ra man sa. Tara, natuklap ang bubong pa. Puro ay barangay hall din ni. No? Ay dili siya. Balay gyud siya.
Napalidar diri pa dong diyo.
Ah, napadayong dar diri. Ini ang evacuation do sa Loreto.